Hello mga kasari-sari store! Welcome again sa ating vlog ngayong araw. Ngayon ay araw ng Martes at update ko kayo sa delivery natin ngayong araw galing sa S Y L. Ito ay mga dilata at Birch Street. At pati yung sa mga tinapay na dumating kanina, yung ugoy-ugoy at saka yung paborita na galing Kalibo. Uh, every ano yan sila dumadating dito every Tuesday. At every Tuesday kumukuha ako sa kanila ng sampung pack. Bali three hundred pesos. Tapos binibenta ko dito ng thirty-five pesos. Bali yung puhunan ng isang pack ng ugoy-ugoy ay thirty. So binibenta ko siya ng thirty-five pesos. So uh, matagal na, siguro mga one year na akong kumukuha sa kanila. Every Tuesday yan sila dumadaan dito. So ngayon mga kasari-sari store, uh, i-update ko kayo sa aking delivery ngayong araw. Bumili tayo ng isang box ng Birch Tree. Samahan niyo ako at update ko kayo ngayong araw sa ating delivery. Uh, konti lang. Pag Tuesday, uh, minsan dumadaan ang Alaska, pero every other week din yan. So isa lang ang ating delivery pag Tuesday. Pero ang booking natin pag Tuesday ay dalawa. Sa Nestle at saka sa Rebisco. Tapos ang delivery nila is, ang sa Rebisco ay Friday, ang sa Nestle ay bukas na, uh, Wednesday. So ngayon i-update ko kayo sa nabili natin. At yung ano pala, yung presyo pala ng ating Birch Tree, ang isang box ay nasa one thousand fifty-six point seven two ang isang box. Uh, with promo na siya, kaya buksan natin kasi sabi nung ahente, uh, ang yung unang promo daw ay na-phase out na. So ngayon bago naman daw. Kaya nga medyo mahal kasi last yung nakuha kong isang box nung last na delivery, delivery nila ay nasa nine hundred plus lang, hindi siya umabot ng one K. At uh, medyo mahal. Tingnan natin kung ano ang kanyang hitsura. Si bago daw, baka parehas lang naman. Ano daw, ten plus one. Ganon. At yan ang mga kasari, dinidisplay na natin ang ating delivery din ng ating tinapay, yung ugoy-ugoy at saka paborita. Alam niyo mga kasari, yan ay mabili talaga dito kahit mahal siya kasi uh, sulit talaga yung ibabayad mo dahil uh, masarap siya yung ugoy-ugoy, hindi masyado matigas at saka yung paborita ay malambot lang. Uh, sa mga walang ngipin ay pwede pa silang kumain. Ay, ako naman kasi sinasawsaw ko yan sa kape. At every time na dumaan sila, minsan may naiiwan mga isa or dalawa, ganun. Pero uh, ang palagi lang ay nauubos talaga yan siya. Hindi naabutan ng Martes ay ubos na ang ating paninda na ugoy-ugoy at tsaka paborita. Kasi minsan may bumibili dito, tig dalawa, tatlo, ganun. Yung mga dayo, eh, sa iba kasi yan, tig forty pesos ang bintahan nila. So, ito mga kasari, ang nabili natin na dilata, ito ay, ito ay twelve pieces lang. Ang ating ay five sardines na green. Tapos ang ating red ay twenty-four. Kasi isa na lang yung natira dyan. Tapos, ah, uh, Itong afritada na five five two na na maliit. Bali twelve pieces lang. Puro afritada ang kinuha natin. So, buksan natin mga kasari ang isang box ng Birch Tree. <laughs> So, tingnan niyo mga kasari, halos parehas lang naman ang itsura. Sabi nung ahente bago daw. Yung ano lang kasi dito, buy ten, get one free. Tapos yung dati, eto, parehas lang naman, diba? Tapos sabi niya, bago daw, buy ten, get, uh, get one free din, diba? Parehas lang naman. Tapos sabi sa akin kanina nung ahente, bago daw yung kanilang promo. Ay, nako. Diba? Pero hindi ko alam kung ilang piraso ito. Parehas lang naman yata. Pero nagmahal pala sila, diba? Parehas lang. Nagmahal lang sila. Nasa nine hundred plus lang ito last na delivery nila. So minsan talaga <laughs> mga kasari, uh, naluloko tayo ng ating mga ahente. Kumbaga parang nabubudol tayo. Parehas lang din naman yan sa atin ng mga nagtitinda. Sabihin natin minsan, ay mura na yan, pero parehas lang naman halos. Kaya yon, kumuha ko ng isang box ng Birch Tree kasi ang sabi niya, bago daw yung promo nila. Kasi nagtanong ako, sabi ko, ba, may promo kayo? Sabi niya, sabi niya, oo, meron, bago yung promo namin ngayon. Uh, na-phase out na daw yung una na promo. Pero tingnan mo, parehas lang yung ano nila. Yung pala, nagmahal. Hindi ko na nakita yung isang, yung dati kong resibo eh. Pero mahal talaga siya ngayon. Kasi nasa, ano ni siya eh, nasa one thousand fifty-eight. So yung kuha ko lang noong last na kuha, nung last na daan nila, ay nasa nine hundred plus lang. Hindi siya umabot ng one thousand. So, yun lang mga kasari ang update ko sa inyo <laughs> ngayong araw. At experience na naman natin na medyo <laughs> nautaw tayo ng ating mga, ng ating ahente. Pero okay lang kasi parehas lang naman. At i-adjust na lang natin yung presyo or baka tumaas sila. Wala silang pasabi na tumaas sila, ganon. Kasi yung ibang ahente kasi nagsasabi sila before pa magtaas, nagsasabi sila na tataas sila next delivery, ganon. So, yun lang mga kasari. God bless sa inyong lahat. Thank you for watching.